Kung may nalalaman po kayong anumang kaso ng katiwalian, modus operandi, ilang gabi nang nagbabantay.
Kadikit na ng pangalan ni Henry Omaga Diaz, ang matapang at maasahang tatak ng pamamahayag. Nagsimula si Henry sa ABS-CBN sa DZMM bilang Radyo Patrol number 14.
That moment
Kalaunan ay napunta siya sa telebisyon kung saan tinutukan niya ang ilang di malilimutang balita tulad ng pagputok ng Mount Pinatubo,
Rarating lamang dito ni Angelo de la Cruz dito sa embahada ng ating bansa dito sa Baghdad, Iraq.
ang pagpapalaya sa binihag na OFW na si Angelo de la Cruz. Kilala rin siya sa malalimang pagsisiyasat sa mga isyu ng lipunan. Kaya naman, naging mukha ng mga investigative at special reports ng ABS-CBN News.
Parang wala siya sa kulungan. Para siyang nasa isang hotel o nasa kanyang flat o nasa isang apartment.
Noong 2014, tinutukan niya ang mga report sa mga sindikato ng droga sa New Bilibid Prisons. Inireport niya rin ang planong eviction sa mga residente ng Child House na karamihan ay may mga batang may cancer noong 2016.
Eksplosibo! Mga miyembro ng
Naging host si Henry ng investigative magazine show na tulad ng XXX
Ang mga may sala dapat managot at ang mga kawa ng Lumipad ng ilang travel executive sa Pilipinas para makita ang pinagmamalaking isla ng Boracay.
at Krusada. Binigyang boses niya rin ang kwento ng mga OFW sa Balitang Middle East.
Layo nilang Magandang gabi, bayan. Kay ang natagpuan na lulundag ko.
Naging anchor ng TV Patrol at TV Patrol Weekend.
Lagi ninyo maasahan dito ng PNP, CIDG at tanggapan na Magandang umaga po.
Maging sa radyo, pinagkakatiwalaan ang kanyang boses.
Senador.
Hindi mabilang ang mga parangal na tinanggap ni Henry, kabilang na ang 10 Outstanding Media Personalities ng International Media Associates, KBP Golden Dove Awards at Gawad Tanglaw.
Pagdating sa tuktok. Ngayon, nangangamba mga residente. Ang Noli de Castro, ako po si Henry Omaga Diaz. Mula nang magpatrolya ang mga bagong
Noong 2020, sa gitna ng hamon ng pandemya, gabi-gabing naghatid siya ng mga nagbabagang balita sa TV Patrol.
arestado ang dalawang suspect. Sinagot ni Speaker Alan Peter Cayetano ang mga
Pero sa likod ng kamera, nakilala siya sa pagiging mabuting asawa, tatay at lolo.
Hi, Kuya! Well, you're gonna be off to an assignment na hindi ka masyadong sanay kasi usually your coverages are about controversies, minsan gera pa. Well, now, all you have to do is to sit back and relax, enjoy life as it is. We're gonna miss you here in Manila.
Hi, Popsy. I hope you're not sad leaving your job. Always know that we're gonna support you in everything you do. Hi, Popsy. I hope you don't get bad dreams. And I hope you have healthy food. And I love you.
Hi, Pa! Surprise! Well, finally, the day has come. After a very long wait, you will now be joining me here in Canada. I know it was a tough And difficult decision for you to leave something that you're most passionate about, the things that you love to do most, and have dedicated your entire career to your kapamilya. But with God's blessing, I'm sure you will find ways and opportunities for you to share your stories here. This is home, and we are happy and excited for you to be here. I love you. God bless and see you soon. And by the way, don't forget to wear a thicker jacket because it's getting cold now.
Kaya sa mahigit na 4 na dekada niyang pagbabalita at pagiging kapamilya, isang pasasalamat at pagpupugay sa nag-iisang Henry Omaga Diaz.